Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan upang mapanatiling matatag at abot kaya ang presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin sa bansa. Ito ang pagtitiyak ng National Economic and Development Authority o NEDA sa kabila ng pagsipa ng inflation rate ng bansa sa 3.7% nitong Marso. Bumilis ito mula sa 3.4% nitong Pebrero, ngunit pasok pa rin sa 2 to 4% na target ng pamahalaan ngayong taon. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, mahigpit nilang binabantayan ang supply ng mga pangunahing produkto sa bansa na apektado ng matinding init ng panahon. Aniya, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na bantayang maigi ang supply ng tubig para tiyaking sapat ang supply ng tubig sa mga sakahan. Nakikipagtulungan din aniya ang NEDA sa Department of Agriculture para sa pag-aabot ng tulong sa mga apektadong magsasaka. Samantala, naghahanda din ang NEDA para sa pagdating ng La Nina upang tiyakin ang sapat na supply ng pagkain, enerhiya at malinis na tubig. Sa kaugnay na balita, pinawi ng Department of Agriculture ang pangamba ukol sa umano'y kakulangan sa supply at mataas na presyo ng delatang isda sa bansa. Kasunod dito ng suspensyon sa paglalabas ng import clearance ng ahensya sa pag-aangkat ng ilang uri ng isda gaya ng mackerel, galunggong at bonito. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na walang dapat ipag-alala ang mga kumpanya ng delatang mackerel dahil maaari pa rin silang mag-import ng parehong dami ng mackerel para sa kanilang mga produkto na may karampatang value-added tax o VAT. Tugon ito ng ahensya sa pahayag ng Canned Sardines Association of the Philippines na posibleng magkaroon ng shortage sa supply ng canned mackerel at sardinas. Pinapayagan din niya ang mga kumpanya na mag-import ng hanggang 10% ng higit pa sa kanilang ginagamit ngayon.
Well, I do not believe yung sinasabi nila. Basically, ang nakalagay doon sa aking Department Administrative Order, kung hindi naman sila mawawala ng kanilang canned mackerel eh. Pero kung ang VAT sales nila says ganito ang kanilang nabentang mackerel at may equivalent tonnage yan, technically they should be able to import 10% more of what than what they are using now. So I don't see any reason kung bakit sila nag-fear ng maso-short sila eh.
Itinuturing na makasaysayan ang gaganaping pulong ng mga lider ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos na sesentro sa kahalagahan ng diplomasya sa pagresolba sa sigalot sa West Philippine Sea. Ayon sa Department of Foreign Affairs, bukod sa issue sa rehiyon, ay tatalakayin din sa pulong nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Washington sa April 11 ang iba pang paksang may kinalaman sa seguridad at pagpapalago ng ekonomiya.
Sa isang briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA Acting Undersecretary Hans Mohaimin Siriban na patuloy na isusulong ng Pilipinas ang mapayapa at diplomatikong tugon sa mga issue sa West Philippine Sea, kung saan inaasahang maglalabas ang tatlong lider ng isang joint vision statement ukol dito. Ani Siriban, umaasa ang Administrasyong Marcos na ang pinalakas na kooperasyon sa US at Japan ay magreresulta sa mas maraming pagsasanay ukol sa maritime security, capacity building at mga oportunidad sa pagkuha ng bansa ng defense equipment. Nilinaw naman ng opisyal na trilateral cooperation ng Pilipinas, US at Japan ay hindi kontra sa anumang bansa, kasabay ng pagtiyak na bukas ang pamahalaan sa dialogo sa kahit anong bansa. Bukod kina Biden at Kishida, nakatakda ring makipagpulong si Pangulong Marcos kay US Defense Secretary Lloyd Austin at sa ilang business leaders sa Amerika. Samantala, inaasahang palalakasin pa ng Pilipinas at Papua New Guinea ang pagtutulungan sa larangan ng depensa at seguridad. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na ipinaalam niya kay Papua New Guinea Foreign Minister Justin Tkatchenko ang sitwasyong kinakaharap ng bansa kaugnay ng issue sa West Philippine Sea. Ayon sa opisyal, kapwa naninindigan ng Pilipinas at Papua New Guinea sa pagtalima sa international law upang mapanatili ang kaayusan sa rehiyon. Bumisita si Tkatchenko sa Pilipinas para sa konsultasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan. Tinatayang nasa higit 35,000 Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Papua New Guinea. Nagbabala ang Department of Information and Communications Technology o DICT ukol sa ilang mga pinaghihinalaang Chinese firms na nagpapanggap umanong American at European companies para mag-recruit ng mga sundalong Pilipino. Sa isang panayam, sinabi ni DICT Undersecretary for Cybersecurity and Upskilling, Jeffrey Ian D. na target ng mga ito ang mga dati at maging mga aktibong miyembro ng Philippine Military at inaalok umano ng part-time job bilang online analysts. Ani D, nagpapakilala ang mga ito bilang mga organisasyon mula sa Europa at Amerika at nag-aalok ng malaking sweldo. Pero sa pamamagitan ng internet facility na WHOIS, nakita umano ng DICT na nakarehistro ang ginagamit na website para mag-alok ng trabaho sa ilang mga Chinese company. Una umanong na-monitor ng DICT ang nasabing online recruitment noong Disyembre ng nagdaang taon. At dahil target ng mga kumpanyang ito ang mga miyembro ng militar, inabisuhan na rin nila ang Department of National Defense at ang Intelligence Sector ukol dito. Babala ni D sa mga makatatanggap ng kaparehong alok na trabaho na mag-ingat at huwag magpasilaw sa alok na sweldo. Naghahanda na ng mga hakbang ang Bureau of Jail Management and Penology para mapigilan ang pagkalat ng mga sakit na dulot ng sobrang init ng panahon sa kanilang mga pasilidad at kulungan sa bansa. Ayon kay BJMP Chief Jail Director Roel Rivera, umabot sa 600 mga preso sa ilang mga kulungan sa Metro Manila ang nagkahawahan ng pigsa sa gitna ng mainit na panahon. Aniya, kabilang sa gagawin nila ay ang pagdadagdag ng mga ventilation system sa loob ng mga kulungan tulad ng mga electric fan at air shelf.
Paluluwagin din umano nila ang mga bintana para magkaroon ng magandang air ventilation. Bukod dito, nakikipag-ugnayan na rin ang BJMP sa mga water concessionaire para masiguro ang sapat na supply ng tubig para sa pagligo at maging sa Department of Health at sa mga lokal na pamahalaan para masiguro ang maayos na kalusugan at lagay ng mga PDL. Ang pigsa at ang jail rash o tinatawag umano nilang rumbo-rumbo ang kadalasang nagiging sakit ng mga PDL tuwing tag-init. At yan ang pinakamahalagang balita sa oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.